Sa Yucatan Peninsula ng Timog Mexico hanggang Guatemala, umusbong ang kabihasnang Maya, isang makapangyarihang sibilisasyong nagtagumpay sa kabila ng maiinit at mahalumigmig na klima. Pinagtuunan nila ng pansin ang agrikultura sa matabang lupain at nagtayo ng mga lungsod-estado na may maayos na kalsada at irigasyon. Sa lipunan, malinaw ang antas, mula sa mga pinuno at pari hanggang sa mga magsasaka at alipin. Ang kanilang ekonomiya ay nakasentro sa pagtatanim ng mais, pakikipagkalakalan, at paglikha ng sining. Pinamumunuan sila ng Halach Uinik, ang tunay na lalaki, kasama ng mga kaparian na may malawak na kapangyarihan sa politika at pananampalataya. Ang sining ay masasalamin sa kanilang mga templo, hieroglyphs, at astronomical na kalendaryo. Naniniwala sila sa maraming Diyos at nagsasagawa ng ritual upang mapanatili ang balanse ng mundo. Ngayon, ang pamana ng mga Maya ay buhay pa sa agham, arkitektura, at pananaw sa kalikasan, isang paalala na ang kasaysayan ay hindi lamang alaala, kundi gabay para sa hinaharap.